Nag-viral kamakailan ang isang Instagram story post ng dating actress na si Jackie Forster na may linyang "Mama with Resibo." Marami agad ang nag-isip, sino kaya ang pinatatamaan niya? Sa naturang post, tila may ipinapahiwatig si Jackie tungkol sa pagiging handa niyang maglabas ng ebidensya o resibo kung kinakailangan, lalo na kung tungkol sa kanyang mga anak. Mabilis na kumalat ang espekulasyon na ang post ay patama umano sa young actress na si Kyline Alcantara, na dating naugnay sa anak ni Jackie na si Kobe Paras. Matatandaang naging usap-usapan noon ang relasyon ni Kobe Paras, isang kilalang basketball player at anak ni Jackie, at ni Kyline Alcantara, bago ito nauwi sa hiwalayan. Bagamat walang direktang pagbanggit ng pangalan, hindi maiwasan ng mga netizen na iugnay ang dalawa dahil sa mga naunang issue at sa timing ng post ni Jackie. Sa panig naman ni Kyline Alcantara, nanatiling tahimik ito ukol sa issue. Walang naging direktang sagot o reaksyon mula sa kampo ng batang aktres sa naturang post. Bumuhos naman ang iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen. May mga kumampi kay Jackie, mayroon ding nagtanggol kay Kyline, at may mga nagsabing huwag nang palakihin ang issue. Kilala si Jackie Forster bilang isang mapagmahal at very protective na ina sa kanyang mga anak, lalo na kina Andre at Kobe Paras, at maging sa mga mas bata niyang supling. Samantala, si Kyline Alcantara ay patuloy na abala sa kanyang showbiz career, tampok sa iba't ibang proyekto at endorsements, at pinapanatili ang kanyang professional image sa publiko. Ang salitang resibo sa konteksto ng social media ay tumutukoy sa ebidensya, patunay, o receipts na maaaring ilabas para suportahan ang isang pahayag o akusasyon. Hindi na bago ang mga ganitong intriga sa showbiz, lalo na kapag sangkot ang mga dating magkarelasyon. Madalas ay may mga unresolved issues na nagiging sanhi ng mga cryptic post. Si Kobe Paras naman ay tila nakafocus sa kanyang buhay at karera sa basketball, malayo sa kontrobersyang kinasasangkutan ng kanyang ina at dating kasintahan. Ang mga relasyon sa showbiz, lalo na kapag may pamilyang involved, ay sadyang komplikado. Bawat galaw at salita ay maaring bigyan ng iba't ibang kahulugan ng publiko. Malaki ang papel ng social media sa pagpapalaganap ng mga ganitong issue. Isang simpleng post ay maaring maging viral at pagmulan ng matinding diskusyon at espekulasyon online. Hindi maikakaila ang instinct ng isang ina na protektahan ang kanyang anak. Para kay Jackie, maaring ang post ay isang paraan ng pagpaparamdam na handa siyang ipagtanggol ang mga ito. Ang pananahimik ni Kyline ay maaring strategic move lamang para hindi na lumaki ang gulo, o marahil ay pinili niyang idaan sa pribadong usapan ang anumang issue, kung mayroon man. Sa huli, mahalaga rin ang pag-move on mula sa mga nakaraang relasyon at mga hindi pagkakaunawaan. Ang pagtutuon sa kasalukuyan at hinaharap ay mas makakabuti para sa lahat. Ang buhay ng mga sikat na personalidad ay laging nasa ilalim ng mikroskopyo ng publiko. Bawat kilos nila, lalo na sa kanilang personal na buhay, ay madalas nagiging sentro ng atensyon.
Natural lamang na magkaroon ng pagkakahati sa opinyon ng mga fans. May mga sumusuporta sa isang panig, habang ang iba ay nasa kabilang kampo, depende sa kanilang idolo. Hanggang ngayon, nananatiling tanong kung para nga ba talaga kay Kyline Alcantara ang patutsada ni Jackie Forster. Tanging si Jackie lang ang makakasagot niyan ng diretso. Hindi ito ang unang pagkakataon na naging vocal si Jackie sa social media pagdating sa mga usaping may kinalaman sa kanyang mga anak. Matapang siyang magpahayag ng kanyang saloobin. Sa kabila ng mga intriga, pinapakita ni Kyline ang maturity sa pagharap sa mga issue. Pinipili niyang manahimik at mag-focus sa kanyang trabaho kaysa pumatol sa mga kontrobersya. Ano nga ba ang aral na mapupulot sa mga ganitong pangyayari sa showbiz? Marahil ito ay paalala sa responsableng paggamit ng social media at pagrespeto sa pribadong buhay ng iba.
Kayo, ano sa tingin ninyo? Para na ba kay Kyline ang Mama with Resibo post ni Jackie?
I-comment ang inyong mga opinyon sa ibaba. Huwag kalimutang mag-react at mag-share. Patuloy nating subaybayan ang mga kaganapan sa showbiz. Issue man ito nina Jackie at Kyline o iba pa, laging tandaan na maging mapanuri at iwasan ang paghuhusga. Nag-viral kamakailan ang isang Instagram story post ng dating actress na si Jackie Forster na may linyang "Mama with Resibo." Marami agad ang nag-isip, sino kaya ang pinatatamaan niya? Sa naturang post, tila may ipinapahiwatig si Jackie tungkol sa pagiging handa niyang maglabas ng ebidensya o resibo kung kinakailangan, lalo na kung tungkol sa kanyang mga anak. Mabilis na kumalat ang espekulasyon na ang post ay patama umano sa young actress na si Kyline Alcantara, na dating naugnay sa anak ni Jackie na si Kobe Paras. Matatandaang naging usap-usapan noon ang relasyon nina Kobe Paras, isang kilalang basketball player at anak ni Jackie, at ni Kyline Alcantara, bago ito nauwi sa hiwalayan. Bagamat walang direktang pagbanggit ng pangalan, hindi maiwasan ng mga netizen na iugnay ang dalawa dahil sa mga naunang issue at sa timing ng post ni Jackie. Sa panig naman ni Kyline Alcantara, nanatiling tahimik ito ukol sa issue. Walang naging direktang sagot o reaksyon mula sa kampo ng batang aktres sa naturang post. Bumuhos naman ang iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen. May mga kumampi kay Jackie, mayroon ding nagtanggol kay Kyline, at may mga nagsabing huwag nang palakihin ang issue. Kilala si Jackie Forster bilang isang mapagmahal at very protective na ina sa kanyang mga anak, lalo na kina Andre at Kobe Paras, at maging sa mga mas bata niyang supling. Samantala, si Kyline Alcantara ay patuloy na abala sa kanyang showbiz career, tampok sa iba't ibang proyekto at endorsements, at pinapanatili ang kanyang professional image sa publiko. Ang salitang resibo sa konteksto ng social media ay tumutukoy sa ebidensya, patunay, o receipts na maaaring ilabas para suportahan ang isang pahayag o akusasyon. Hindi na bago ang mga ganitong intriga sa showbiz, lalo na kapag sangkot ang mga dating magkarelasyon. Madalas ay may mga unresolved issues na nagiging sanhi ng mga cryptic post.
Si Kobe Paras naman ay tila nakafocus sa kanyang buhay at karera sa basketball, malayo sa kontrobersyang kinasasangkutan ng kanyang ina at dating kasintahan. Ang mga relasyon sa showbiz, lalo na kapag may pamilyang involved, ay sadyang komplikado. Bawat galaw at salita ay maaring bigyan ng iba't ibang kahulugan ng publiko. Malaki ang papel ng social media sa pagpapalaganap ng mga ganitong issue. Isang simpleng post ay maaring maging viral at pagmulan ng matinding diskusyon at espekulasyon online. Hindi maikakaila ang instinct ng isang ina na protektahan ang kanyang anak. Para kay Jackie, maaring ang post ay isang paraan ng pagpaparamdam na handa siyang ipagtanggol ang mga ito. Ang pananahimik ni Kyline ay maaring strategic move lamang para hindi na lumaki ang gulo, o marahil ay pinili niyang idaan sa pribadong usapan ang anumang issue, kung mayroon man. Sa huli, mahalaga rin ang pag-move on mula sa mga nakaraang relasyon at mga hindi pagkakaunawaan. Ang pagtutuon sa kasalukuyan at hinaharap ay mas makakabuti para sa lahat. Ang buhay ng mga sikat na personalidad ay laging nasa ilalim ng mikroskopyo ng publiko. Bawat kilos nila, lalo na sa kanilang personal na buhay, ay madalas nagiging sentro ng atensyon. Natural lamang na magkaroon ng pagkakahati sa opinyon ng mga fans. May mga sumusuporta sa isang panig, habang ang iba ay nasa kabilang kampo, depende sa kanilang idolo. Hanggang ngayon, nananatiling tanong kung para nga ba talaga kay Kyline Alcantara ang patutsada ni Jackie Forster. Tanging si Jackie lang ang makakasagot niyan ng diretso. Hindi ito ang unang pagkakataon na naging vocal si Jackie sa social media pagdating sa mga usaping may kinalaman sa kanyang mga anak. Matapang siyang magpahayag ng kanyang saloobin. Sa kabila ng mga intriga, pinapakita ni Kyline ang maturity sa pagharap sa mga issue. Pinipili niyang manahimik at mag-focus sa kanyang trabaho kaysa pumatol sa mga kontrobersya. Ano nga ba ang aral na mapupulot sa mga ganitong pangyayari sa showbiz? Marahil ito ay paalala sa responsableng paggamit ng social media at pagrespeto sa pribadong buhay ng iba.
Kayo, ano sa tingin ninyo? Para na ba kay Kyline ang Mama with resibo post ni Jackie?
I-comment ang inyong mga opinyon sa ibaba. Huwag kalimutang mag-react at mag-share. Patuloy nating subaybayan ang mga kaganapan sa showbiz. Issue man ito nina Jackie at Kyline o iba pa, laging tandaan na maging mapanuri at iwasan ang paghuhusga.